Nagpaputok ang Russia ng isang warning shot sa West sa pamamagitan ng pagsasagawa ng isang bagong missile test na sinasabi nitong hindi umano kayang pigilan at kayang tamaan ang anumang target saan man sa mundo. Sinabi ni Russian President Vladimir Putin na ang karagdagang hypersonic na teknolohiya sa kanyang nuclear arsenal ay wala umanong kapantay sa buong mundo at kaya rin nitong talunin ang anumang missile defense system. Sinabi ng leader ng Russia na ang nasabing armas ay magbibigay katiyakan sa seguridad ng kanyang bansa dahil magdadalawang isip na umanong umatake ang mga bansang nagbabalak na pabagsakin ang kanyang administrasyon. Ang Sarmat I C B M ay isang two hundred eight ton na intercontinental ballistic missile na kilala sa West bilang Satan two. Nakita sa isang footage na inilunsad ang nasabing missile na may kasamang malaking apoy at usok mula sa isang silo sa Plesetsk sa hilagang Russia. Sinabi ng Russian Defense Ministry na inilunsad ito alas tres ng hapon sa Moscow at matagumpay nitong tinamaan ang isang target sa Kamchatka sa Pasipiko, halos tatlong libo at pitong daang milya ang layo. Ang timing ng ginawang test launch ay iniulat sa panahon ng isang matinding geopolitical na tensyon habang ang digmaan sa Ukraine ay nagpapatuloy na kung saan umabot na ito ng dalawang buwan. Sinabi sa pahayag ni Vladimir Putin na ang Satan two missile ay may kakayahang talunin ang lahat ng modernong anti-missile defenses. Walang kahalintulad ito sa mundo at wala pang makakatalo sa nasabing missile sa hinaharap. Idinagdag ni Putin na ang missile ay maaasahan sa pag-secure ng kanyang bansa mula sa mga panlabas na banta at hindi rin umano makakatulog ng mahimbing ang kanyang mga kalaban.
Ang fifteen thousand eight hundred eighty miles per hour na nuclear-capable weapon ay maaaring magkarga ng sampu o higit pang mga warheads. Iniulat ito habang ang mga sundalo ng Russia ay idineklara na matagumpay nilang nasakop ang Mariupol habang ang mga Ukrainian troops at mga residente ng lugar ay nagtago umano sa isang steel plant. Mahigit sa isang libong sibilyan ang nagtago sa Azovstal Iron and Steel Works. Samantala, si Serhiy Volyona, isang Ukrainian commander ng thirty-six Separate Marine Brigade, ay umapila sa mga world leaders na ilikas ang mga sibilyan at mga sundalo mula sa nasabing lugar. Matatagpuan sa Timog Silangan, ang Mariupol ay malubhang napinsala dahil sa mga ginawang pag-atake ng Russian military at iniulat ng mga otoridad na tinatayang mahigit sa dalawampung libong sibilyan umano ang namatay. Mahigit siyamnapung porsyento rin ng nasabing syudad ang nawasak. Noong mga nakaraang araw, inanunsyo ng Deputy Prime Minister ng Ukraine na si Irina Vereshchuk na nagkaroon sila ng kasunduan sa Moscow na nagpapahintulot sa paglikas ng ilang mga kababaihan, bata at matatandang sibilyan. Samantala, ibinunyag ng mga Western intelligence officials na nais umano ni Vladimir Putin na gamitin ang kanyang pinakabagong opensiba sa Donbas region ng Ukraine upang palakasin ang kanyang posisyon tungkol sa pangkapayapaan na negosasyon. Kasunod ng mga pahayag ng Russian President ay pilit umanong tinutulak ang kanyang mga sundalo sa kamatayan. Ang digmaan sa Ukraine ay kasalukuyang nagpapatuloy at umabot na ito ng dalawang buwan sa kabila ng mga kapalpakan na dinanas ng mga sundalo ng Russia tungkol sa binabalak sanang madaliang pagsakop ni Vladimir Putin sa Kiev. Ngayon, ang mga Russian troops ay ganap ng umalis mula sa paligid ng Ukrainian capital at inilipat ang kanilang atensyon sa timog silangang bahagi ng bansa, malapit sa Russian border at Russian-controlled na Crimea. Noong mga nakaraang araw, binatikos ni Oleksiy Arestovich, isang advisor ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky, ang ginawang pinakabagong opensiba ng Russia sa Eastern Ukraine. Sa isang pahayag sa telebisyon, sinabi niya na ang political leadership ng Russia ay kasalukuyang itinutulak ang mga sundalo nito sa kamatayan upang maabot lamang ang mga administrative borders ng Luhansk at Donetsk. Ang maliwanag na kabiguan ng mga sundalo ni Vladimir Putin kasama na ang mga nangyayaring kilos protesta sa Russia ay humantong sa mga espekulasyon na maaaring binago ng Russian leader ang kanyang orihinal na mga layunin sa inilunsad nitong digmaan.
Noong nakaraang linggo, sinabi ni Vladimir Putin na malapit nang makamit ng kanyang mga sundalo ang lahat ng kanilang itinakdang mga layunin bilang bahagi sa tinatawag nitong Special Military Intervention ayon sa ulat ng isang Turkish news agency. Iginiit din niya na ang pangunahing layunin ng nasabing operasyon ay upang tulungan ang mga tao sa Donbas, ang lugar na kung saan matatagpuan ang dalawang separatistang rehiyon na kasalukuyang nakatuon ang pinakabagong opensiba ng Russia. Ang mga separatistang rehiyon na suportado ng Russia na Donetsk at Luhansk ay nagtangka sanang humiwalay sa Ukraine kasunod ng ginawang pagsakop ng Russia sa Crimea noong twenty fourteen. Bagamat ang ginawang unang full-scale na pagsalakay sa Ukraine ngayong taon ay nakikita ng mga eksperto bilang isang hakbang upang sakupin ang buong bansa, ang bagong pag-atake naman sa Donbas ay maaring isang estratehiya upang makontrol ang mga lupain na malapit sa border ng Russia.